Third year high school pa lamang ako ay alam ko na kung ano ang lasa ng ipinagbabawal na putahe para sa mga taong hindi pa pinag-iisa ng simbahan. At bago ko matapos ang apat na taon sa high school ay hindi lang yata sampung ulit ay akin iyong naranasan. Bagamat patago at hindi nararapat ay ipinagmamalaki kong ang lahat ng iyon ay sa iisang lalaki lamang na inakala kong magiging aking kasama hanggang sa pagtanda, pero sa huli ay masasabi kong isa ako sa biktima ng sarili kong karupukan nang dahil sa sobrang pagmamahal. At matapos ang lahat ay naipangako ko sa aking sarili na kailanman ay hinding-hindi na mauulit pa ang makipagtsampoyan ako sa maling tao na hindi ko alam ang lahat pala ng aking sinabi at ipinangako sa aking sarili ay matututunan kong lunukin ng aking makilala si Nathan, isang biyudong lalaki na aking naging professor nang ako ay mag-college. Dahil para pumasa at makagraduate ay hindi na mabilang sa sampung daliri ang naging pagpasok ng maugat.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan!
Itago mo na lang ako sa pangalang Marines G, thirty-five years old at eto, namumuhay kasama ang aking dalawang anak at kasal sa isang lalaking O F W na ngayon ay nasa ibang bansa. Libangan ko ang magbasa at makinig ng iba't ibang kwento ng buhay simula pa noong panahong nineties. Nauso pa ang pocketbook at syempre lahat nagbabago. Kasabay ng teknolohiya ay ang pagsisilabasa ng mga kwento na makikita, mababasa at mapapakinggan sa cellphone at radio. At eto nga sa social media na katulad ng Facebook at YouTube. Madalas akong magbasa at makinig kapag mga oras na libre o di kaya naman ay patulog na matapos ang maghapon. Hanggang sa tulad ng ilan sa iyong mga tagapakinig at mambabasa, ay narito ako para din mag-share ng kwento. Kwento na naging parte ng aking pagiging tao, mga palpak na desisyon sa buhay, na hindi man naglagay sa akin sa totally pangit na sitwasyon ng kinabukasan ay masasabi kong pangyayari na kung pwede lang ma-edit o ma-rewind ang aking nakaraan ay ang aking ibabahagi.
ay ang isa sa mga pangyayari na gusto kong baguhin. At dahil sabi nga ng marami na nagpapayo na ang nakaraan ay nakaraan na, ang nangyari ay nangyari na. Huli na para pagsisihan, mas mabuting tanggapin at harapin na lamang. At sana sa mga makakapakinig at makakabasa ng aking kwento, sana ay kahit papaano meron kayong matutunan. Hindi sa pagyayabang ay nakaaangat kami sa buhay dahil kapwa O F W ang aking mga magulang. Tatlo kaming magkakakapatid, meron kaming sariling bahay. At kung hindi lolo at lola ang aming kapisan sa bahay, ay ang ilan sa aming mga single tita. Pero yun ay noong mga elementary lamang kami. At naging madalang na, noong kaming tatlo ng aking dalawa pang kapatid ay magsipag high school na. Alam nyo na, hindi naman na kami mga bata para asikasuhin pa. At tulad ng aking dalawa pang kapatid, ayoko na rin ng may kung sino-sinong tao sa bahay. Lalo't higit eh yung merong nangingialam sa akin. Bukod sa maayos na buhay, bunga ng pagiging masipag ng aking mga magulang, ay isinilang din akong merong itsura na bilang babae. Hindi ko man sabihin lamang ko sa iba dahil hindi lang naman ako ang maganda sa aming batch. Ay kung minsan nasasabi ko sa aking sarili na buti na lang at isinilang akong maganda. At yun ay dahil sa mga pabor na nakukuha ko ng walang kahirap-hirap. Yun nga lang sa kabila ng masaganang buhay, ay yung mga magulang namin, bihira naming makasama. At madalas noong pareho pang nasa ibang bansa ang aming mga magulang, eh kung hindi kami mag-celebrate ng Christmas at New Year sa bahay namin, ay nasa iba't ibang bahay kami ng aking mga kapatid at hindi magkakasama. Dalawang lalaki kasi ang nakatatanda sa akin kaya naman pag nasa bahay kami, walang kwenta ang aking pagiging maganda dahil madalas parang katulong ang aking trabaho. Bagay na kesa naman magkaroon kami ng ibang kasama at pakialaman kami eh sige na lang. Kailangan ko lang naman magsumbong kina mama at papa eh nagagawa ko ng susian ang aking dalawang kuya. Hindi katulad ng ibang bata noong ako ay elementary. Mas okay sa akin ang nasa bahay. Bagamat wala pang internet ay tandang-tanda ko pa na hilig ko ang magbasa. Makinig ng kwento mula sa aking lola mula sa isang libro. At kung hindi ako nagkakamali ay high school na rin ako nang una akong mahumaling sa pocketbook. May in love at kiligin sa kwento o love story ng iba. Hanggang sa ako mismo ay pasukin na ang mundo ng tinatawag na pag-ibig. At nagsimula iyon noong ako ay high school student.
Bilang isang babae na medyo may pride at hindi papatol sa kung sino-sinong lalaki lamang, sa kung paanong ang aking puso ay napana ni Cupido. Nakaranas na mawala sa sarili pag siya ay parating, mahiya at mamula, marinig lamang ang kanyang pangalan. Itago na lang natin sa pangalang Rodel, ang lalaki na aking naging unang pag-ibig. Pag-ibig na wala sa tamang lugar, panahon at pagkakataon. Kalagitnaan ng taon bilang second year high school ng official ay maging kami ni Rodel. Transfer siya sa aming school at hindi lamang ako ang babae na nakapansin ng kanyang kagwapuhan. Dahil hindi lamang sa classroom namin nakita ang kanyang kagwapuhan. Dahil kumalat iyon sa aming campus at may pangyayari pa nga na natawag si Rodel sa stage para makita ng lahat na kagagawan ng teacher naming obviously ay mahilig din sa gwapo. Matapos ang hindi naman mahabang ligawan, dahil sa totoo lang ay hindi na ako nagpakipot. Oo na agad. <laughs> Ang gwapo kasi. Baka mapunta pa sa iba, total, bagay naman kami. <laughs> Char! At dahil sa gwapo at first time ko ang magka-boyfriend, ewan ko ba. Pero nahulog talaga ako ng husto kay Rodel, kaya naman sa loob lamang ng limang buwan, kung hindi ako nagkakamali, balik pasukan bilang third year, ay naibaba ni Rodel ang tarangkahan patungo sa isang lagos na noon ay nagsisimula ng damuhin at kung saan ay doon mismo sa kanilang bahay. Simula kasi nang maipakilala ako ni Rodel sa kanyang mga magulang ay naging madalas ako roon. Hindi naman kasi sila tutol sa pagiging mag-o namin ni Rodel, basta wag lang raw namin pababayaan ang pag-aaral. At hindi lang ang pagsama ko sa bahay ni Rodel ang naging madalas. Dahil simula ng mabutas ay naging madalas na rin na para bang hindi kompleto ang aming bonding ng walang tsampoyan. Kung minsan nga ay parang nagkikita na lang kami ng dahil doon. At dahil naman doon, idagdag pa ang pagtanggap sa akin ng mga magulang at kapatid ni Rodel, ang akala ko talaga ay kami na ang tinadhana. Pero sa huli, pinagtagpo lang din pala. Pero hindi tinadhana. At yung nauuso sa reels ngayon, sa hinaba-haba man daw ng relasyon, e ang ending, salamat na lang sa lahat. At pakiramdam ko noon eh, wala nang saysay ang kinabukasan para sa akin. Pero dahil ayokong matigok sa sarili kong mga kamay, sa paglipas ng araw, abay nakamove on din. At ayun, nangako ako sa aking sarili na never na ulit mauulit ang ganoon sa akin. Higit sa lahat, ay ang makipagtsampoyan sa maling tao.
Pero hindi ko expected na mag-iiba ang ihip ng hangin nang pumasok ako ng college. Alam mo boss, ay hindi ko ikinahihiyang sabihin na sa kabila ng magandang buhay bunga ng pagsisikap ng aking mga magulang, idagdag pa ang aking itsura na alam kong hinangad rin ng ibang tulad ko na babae, ay meron din naman akong kahinaan at iyon ay ang pagdating sa pag-aaral. Hindi naman kulelat sa pag-aaral pero danas ko ang makarinig ng salitang sayang, maganda pa naman pero yun na yun. Masakit sa pandinig pero noong mga panahong nag-aaral pa ako, pasok sa isang tenga, labas sa kabila. At dahil aminado ako ay hindi na ako napatol. Pag alam kong lugi ako, <laughs> hindi na ako naangal. At noong mag-college ako ay hindi kaya ng aking pag-iisip ang kurso na aking nakuha. E apat na taon pa naman. At hindi lang kilay ang aking sinunog para makapasa. Dahil pakiramdam ko ay masisiraan ako ng ulo pagdating sa aming major subject. Na nataon pang ayaw din namang magbagsak ng aking professor, pero merong kapalit. At dahil ayaw kong biguin ang expectation ng aking mga magulang na naghahanap buhay ibang bansa, maibigay lang sa amin ang magandang kinabukasan. Pinili ko ang madaling daan. Hala sige, kung iyon lang ang paraan para ako ay makapasa at makasabay sa aking kabatch sa pagsampa ng stage at matanggap ko ang aking diploma. Game! Sunod! Si Nathan ay isang biyudo na aking naging professor. May edad na at respetado sa university. Mabait siya, maayos kausap at magaling pumorma. At sa kabila ng magandang reputasyon niya sa university bilang isang professor, ay hindi ko akalaing maririnig ko sa kanya ang salitang, kung papayag ka na may mangyari sa atin, wala ka nang poproblemahin. Makukuha mo ang grades mo, pasado. E ilang semester ba sa loob ng isang taon? Hanggang sa makakaakyat na rin ako ng stage at makukuha ko ang aking diploma at T O R na ginamitan ng hinulaan na grado. Noong unang sama ko kay Sir Nathan, kabado ako syempre. At ang itinatak ko sa aking isipan ay dati ko na rin itong ginagawa. Pero wala naman akong napapala at kailangang ipasa. Kaya yun, para sa akin iba ang pagkakataon na iyon. Ang nangyari tuloy ay para bagang friends with benefit. Imagine apat na taon. Para akong nagkaroon ng asawa na paminsan-minsan lang kung magtsampoyan. Kung sa sitwasyon si Sir parang walang personalan, trabaho lang, sa ibang paraan. Bagamat pasado, ay hindi ko gusto ang parting ito ng aking nakaraan. Dahil kung nataon na working student ako at walang magulang na aasang ako ay papasa sa kursong aking napili at kanilang sinuportahan, eh sigurado ako one hundred percent Hindi ako magpapagamit para lang pumasa. Kumbaga, marka na yun eh. Ayun, ipinagmalaki naman ako ng aking mga magulang. Dahil sa aming magkakapatid, ay ako lang ang nakagraduate ng walang ulit. At ako rin ang unang nakapagtrabaho. Naregular din ako sa company kung saan ako nagtrabaho. Doon ko na rin nakilala ang lalaki na naghatid sa akin sa altar at aking naging katuwang para mabuo at isilang ang aming bunso at panganay. At ngayon, tinatawag kong aking pamilya. Thanks for listening. Peace out. Sheesh!